Tuloy na naman sa trabaho sa idol. Hukay na naman kami, banda dito naman kami, mga idol.
Fight na naman, idol.
Oh, ayan, magandang umaga, mga idol. Oh, yan na gapa ira, mga idol, nakahanda ngana mana i pala, bareta. Oh, ayan, idol, pati suwal. Oh, trabaho labbi gapa, mga idol, panyari gamana pa mabaling. Si Unyor, Unyor. Okay lapa, Unyor?
Okay lapa, mga idol. Kami gala pastol, eh, medyo may miratang naman.
<laughs> Oh, trabaho labbi ngana, idol. Tuloy-tuloy lamang gapa ta trabaho, idol. Tayo kami ta dyan na aruban na kwa, oh. Muti da na Boss J. Tapakwan tu motor gapa, idol. Oh, ani ngana pa si Senyorito, kalapoton ta tiyanak goma. <laughs> Bannagang ngana po ya, oh, napagod na po sila. Spider, spider kanu Sansis. <laughs> Gapa music mi tawe, oh. Kasipo nu. Sobra la kasipo nu. Imugura mu ipaking tu pustu. Ayan, mga idol, kain muna tayo ulit ng pananghalian, mga idol. Ayan na, oh.
Mga idol.
Simula na sila kumain. Oh, kain tayo, idol, pananghalian. Oh, Andy, kain.
Kain tayo, mga idol.
Ayan, sa Ancho. Sa Ariel, oh. Doon naman yung iba. Oh, ayun. Kain tayo, idol, kain tayo. Dito kami sa lilim ng akasya, idol. Oh, ganito lang ang buhay, mga idol. Buhay masipag, buhay mahirap. <laughs> Doon naman banda, mga idol, nag-pipe laying na din sila. Kami naman naghukay dito banda.
Ayan, sige. Paluin na naman, idol. Bagong na, idol. Sige. Okay na, idol. Tuloy pa sa hukay para maraming maikabit. Bali, pang 11 na yung ano, yung ikakabit, idol. Pang 10 pala yan. Yung isa doon na hindi pa kinakabit, pang 11. Pero dito naman ay tuloy pa rin kami naghukay, idol. Pancho. Kasi Junior, okay, mga idol. Yung panghuling tubo na nilagay. Pagkatapos niyan, kami ay uwi muna. Bali, 12 pala yung nailagay namin na tubo ng nawasa, mga idol. Yan ay dua to Kalokoy.